Yun na, makakanta si Morne mamaya niya.
Tayo.
Karin ka, sige.
Tayo. Kene, kene, pwede kene.
O, sali na kang tiket. Tara na.
Magandang araw po mga katatay. Good morning po sa inyong lahat. Tapos na po natin nagawa yung obligasyon natin ngayong umaga, yung paghatid sa school sa mga bata at saka yung paghatid ng ice cream. So bali yan, naubos na yung ice cream natin. Ayan, wala nang laman. Dinipros ko na siya dahil nakapag-deliver na nga ako dahil madalang na madalang yung deliver ngayon dahil tagulan. So ang gagawin ko, lilinisin ko muna yung freezer habang dinidefrost ko. Mag-almusal muna tayo. Ito, almusal natin yan. Saging na saba tsaka pipino. Yan muna ang almusalin natin. Pagkatapos niyan, yung trabaho natin, tutuloy natin. Ito, nakakanto ko na ito, kantong <laughs> professional. <laughs> Kasi nasira yung hamba ko rito, kinain ng anay, so tinanggal ko na. Tinanggal ko yung hamba rito nga. So ang ginawa ko yan, palitalang konti para magpantay lang, ayan yan, ng side na yan. Tapos nilagyan ko ng skim coating para medyo mag-plain lang ng konti. Yan ang may ano pa, may powder pa nung nilagay ko na skim coat. Parang pinatutuyo ko muna siya dahil pipinturahan ko para medyo mag-blend ng konti yung kulay dito. Tapos pagkatapos ko dyan, yung doon ako sa kwarto dahil wala naman yung mga ano ko. Yung mga nagbukol-bukol na pintura tatanggalin ko. Tapos lalagyan ko rin ng yan, yung skim coat. Papahiran ko para matanggal yung mga nagpupulbos-pulbos na ano, na powder na nahuhulog sa ano, sa semento, sa flooring yan.
So yan, kain muna tayo. Bago natin simulan yung trabaho natin dito sa bahay, mag-almusal muna tayo. Ito, pipino, tapos to saging na saba. Tapos meron akong tinapay dito, ayan. BreadTalk. Binili namin kahapon, yan, no? Na, alaman. Alaman, nice drop. Pota pa ka ng bengin deliver. Bukas na mo, Jawel. Ala, alaman nice drop eh. Pila ng aldo. Lagi pang Sabado manya de. May dumating akong vendor, kaya lang wala talagang magagawa. Hindi sila nag-deliver. Ilang araw na kaming kumukuha ng deliver dahil nga walang kasabay. Lugi yung magdi-deliver. Pero kami kumukuha. So, pass muna sila ngayon. Yung hinatiran ko lang bali ngayon yung sa school. Yung sobra namin para malinis ko nga yung freezer. Ayun yung dinalang ko na. So kung may sobra man siya, at least malinis na yung freezer mamaya. Pero ayun, balik tayo. Yung trabaho ko, yun yung sa kwarto. Yung kwarto ng mga bata dahil wala nga sila nagbabakasyon. Nasa Mindanao sila, 2 weeks sila doon. Bali nakaka almost 1 week na sila ron dahil nga tinapos ko muna yung gagawin ko rito, yung hamba. Kinain nga ng anay, natanggal ko na, tapos na skim coat ko na. Pipinturahan na lang yan. Pero bago na ko nga pinturahan, doon muna ako sa kwarto dahil yung mga nagbukol-bukol na pintura, tatanggalin ko. Tapos lalagyan ko rin ng skim coating. So kain muna tayo bago natin ano yun, dami nating pasakalye, no? Pag umaga kasi, medyo nagda-diet tayo. Kaya pagka meron tayong ganyan, ito lang kinakain natin. Minsan kape lang, yung black coffee. Kaya naman, pag may pandesal, bibili akong pandesal, yun lang almusal natin. Hanggang tanghali na yun. Pero araw-araw hindi ako nawawala ng ito, saging na saba. Yung hindi na namin niluluto, ganyan ko siya kinakain, hilaw lang. Parang yung sa digestion, maganda. Na ano ko yun eh. Na experience ko pagising ko sa umaga, diretso na ako sa CR. Maganda ang ano, maganda ang outcome. So kaya hindi ako nawawala ng saging na saba. O, kain ulit tayo. Laban deliver na! Patapakan ng bengi.
Linisan kaya, ating may taga na pilang pinipig. Di lagi kayong eskwela.
Oo.
Gang ibewapin.
Mintay alawan.
Wah. Maburi men dalan pinipig ako. Eh, kaya manapsalian na, ana. Dapat ating kung ayos yan pang salad, ana. Mag-text na insurance na bengi, baka pota ka ng benging deliver.
Pag hospital ka po ko, alawan.
Kaya ma, may peg-text na kayo ng abe ko, pampenaos na lang. Karano na. Alayo, linisan kaya kanyan.
Wow, Bati ng pundo.
Wa, de. Wa. Ay, ali.
Malinis din.
Mas masanting tang diretsong alayang yelo, bang ya masanting pagpasias. Ba, bukas na muna, mana.
Wala,
Wa, wa. Dadating yung mga vendor ko, ah. Wala silang titinda ngayon dahil naubos nga yung ice cream. Wala, ganun talaga. Pahinga. Pahinga muna. Ayaw mag-deliver, nagde-deliver. Wala raw kasabay, eh. O reni pu reng Doña Santa Cruz.
<laughs> LP Quirino.
Wa, Santa Cruz, Doña la reni.
Doña.
Pauli na kayo po.
Wa. Payatad kayu pin pa.
Oo. O, tabalo ka, mama ko.
Ah, ali, muli na kayu, wari. Ah, o, sige. Ah, wa, wa, wa. O, tara. Nung kay. Atad ko pa rin ing kay. Ikay, katuki.
Ayun, dito kami.
O, tara, tuki ka, tuki ka. Ikaw mag-video, okay. Kita lang gulot ko. O.
O, punta mo na, tatay.
O, sige. O, bye-bye ko pa mu po. Bye-bye. O, bye-bye, bye-bye. Salamat. O, yan. Ay, atad ko na ring Doña 1, Doña 2.
Doña. Opo, kaya susunod po. Ayan.
Okay, bye-bye, bye-bye.
Opo. Galakaran niya pala.
<laughs> So, ayan, yun.
Ayos yan.
So, ayan, pumasok tayo dito sa room ng mga bata. Medyo magulo rito dahil nagbakasyon nga sila. So, yan, oh. Nagdala na ang gamit. Kaya tatrabahuin natin yung ano rito. Hinatid ko muna sila, ano, sila Apong Mirna, yung mga bisita ni Mother. Yung binisita nila si Mother. Kumbaga, yung trabaho ko rito, ini-schedule ko lang. So, kung titingnan mo, ito yung Tatrabahuin ko yan, no, yung mga parang lumobo. Mga lumobo na yan. Tapos tatanggalin ko muna itong mga ano, mga nakakalat dito. Oh, shoutout muna kay Apong Mirna at saka kay Dayo Alib. Binisita nila si Mother yan, no. Gusto rin nilang nababati nila sa ano, sa vlog natin. Pampano, pampas tanggal ng stress. Yan, napapanood nila. Magkakilala naman po kami. So yan, ito yung trabaho natin. Konti lang, kaya lang yung linisin dito, yun ang marami. So, simulan na natin. Let's go! So, bali yan, no, yung medyo nahulog yung mga buha-buhangin dito, yan, no, kung makikita mo. Tapos yung mga nagbukol-bukol na pintura, yan, no. Tatanggalin natin, yan.
So ayan, bali pagka yan, natanggal na natin yung lahat ng mga nakabukol na yan. Iniisip ko kung lalagyan ko muna ng ano yung semento. Dito, semento o didiretso ko na yung skim coat. Pero parang gusto ko muna lagyan ng semento rito para yung natatanggal na buhangin kumapit ng konti. Yung purong semento lang. Pero titingnan natin kung ano yung the best na ano, magagawa rito. Hindi naman tayo sanay talagang maggawa ng ganito. Kumbaga, kaysa pangit lang tingnan, kaya inaayos natin. Saka yun nga, dahil wala yung mga bata, kumbaga, kinukuha lang natin yung opportunity na makapagtrabaho rito kasi nga dito sila magtatrabaho. Tsaka yung apo ko si Jace. Shout out kay Halston Jace. Para pag naglalaro siya rito, hindi nahuhulog tong mga pintura. Konti lang pala eh. Kala ko marami. Yan eh. Kaya gagawin ko dahil nga wala sila, linis-linis dito para mawala yung mga alikabok. Ayan. Tinitingnan natin maigi. Pero hindi muna natin mapipintura to, kumbaga tinatanggal ko lang muna yung ano, yung mga nakabukol na pintura. Ayan. Pag napahiran ko yan ng skim coat, papatuyuin ko muna. So mapalipas ako isa, dalawang araw para tuyong-tuyo talaga. Bago natin pahiran ng pintura kahit puti lang. May mga pintura pa naman akong natira dyan. Yun na lang gagamitin natin. Ayan. Yun pa tayo. Di, meron din. <coughs> Kain po muna tayo yan, no? Ampalaya. Tanghalian, no? Ampalaya at saka longganisa. Uy! Break time, break time. Habang pinapatuyo po natin yung ano, yung nilagyan ko semento bago pahiran ng ano, ng skim coating. Kain, kain. Yoko. Kita pa. Kaya ko. Pwede na sigurong patungan ng ano ito, ng skim coat. Medyo tuyo na eh. Ayan, oh.
Pero pintura siguro hindi ko pa malalagyan pa. Baka bukas patutuyuin ko muna. Gagawin ko, lalagyan ko muna ng kulay puti yung skim coating para magpantay yung ano. Kaya nilagyan ko ng ano ito, ng semento kasi nga yung parang pader na ano, nag-aalikabok. Nag-aalikabok siya para matakpan lang yung ano, yung nagiging alikabok. Parang nadudurog, natutunaw yan. Tapos lagyan ko ng skim coat yan para medyo magpantay ng konti, tapos lilihain natin. Okay. Go, go, go.
Yes! So ayan to, bale napahid na natin yung skim coat, ano. Bale yung mangyayari niyan, patutuyin po muna natin para pag natuyo siya, sabay liha. Eh medyo basa pa siya kaya hindi pa natin siya pwedeng lihain. So ang mangyayari nito, babalikan ko na lang siya bukas para lihain at tapos pagka natuyo na talaga, pipinturahan natin siya, ipapantay natin dito sa kulay nito, kulay puti. Ito lang naman ang ayusin ko dahil nga yung buhangin nahuhulog yung alikabok. So okay, gagala muna tayo. Ano, Mela, Mela.
Abalo ko na mo kang kando.
Oh.
Hi ka, hi!
Halik mambalik.
Hi!
Mela, ayan oh.
Salihan pa sa lubong.
Shoutout na pa mo ikay, yate mong Kathleen. Bibili kitang pasalubong ate nga mo, huwag kang mag-alala mo. Bilis.
Bili kita masalubong ako.
Oh, si Melatin, oh, Palinlin, si Mami. Hing. Ayan. O, yung Owen.
Halo na rin
Siya ka to kinanyang
Nagula mo customer.
Nakabuklat siya pa kaya kanya?
Saan tayo pupunta, Melatin?
Aligo, ano?
Ha? Melatin, saan tayo pupunta?
Saan ka pupunta? May Elvin, may kayang punta, pakita yung papa.
Ah. Wow. Bang nakakit papa mo. Tutupin, kuya, munta kayo eh. <laughs>
Ay, makabalukan.
Ano? Oh, sabi ni tata, yan ang Miela. Wala na akong masasabihan ko, Miela. Eh, Miela ne.
Malakas sa pakiramdam ini.
Eh, Miela tin ne.
Wala.
Ano kayang Kathleen po, tangayal ben ini. Bili mo pa sa lubong si ate mong Kathleen ne, Miela. Ne, bili mo ne. O, yan oh. Lilibot kami. Bibili kaming merienda ni Mela Twin.
Lagi ken.
Mapali kayo ng wall.
Wal,
Oh.
Ora ito, tatay lang mo rin tawad.
Tayo.
Kami, no?
Naka rin.
Keto. O yan, yung mga
Na. Sa ano?
Siya ito lalaki.
Deta?
Teka, milob.
Milob.
Oh. What minuli ko?
Na, mapali.
Mapali.
Melatin!
Pero malakas ang hangin.
Melatin! Oh. Ipatudtod na ka, pare.
<laughs> Magkain ka ba? Magkain ka ba, tay?
Eh,
<laughs> Hey!
Sila. Pili ka na. Sige na, pili ka na yung Aqua Plus. Tingin ka na. Alin yung gusto mo?
Eh, maliit pala eh, lao. Yan, oh. May maliit pala.
Pati pa maragul, bayang potang minum niya.
Ano yung malaki?
Hanggang potang grade 6 siya. O, potang lulwal na, gamit niya.
Patinang na. Abela. Asan ang gusto mo? Pili ka na. Ayaw mo yan.
<laughs>
<laughs> Hindi ka kukuha. O, pili ka. Pupunta kami rito. Ne? Mamili na kayo. O, sige. Ne, tayo pakin.